Naipitan kang ugat.
Dito po pag
L4, L5. Yung mabigat.
Hindi naman po. Eh, kaso eh, dati oh, nung nasa Bicol.
Ah, ang trabaho mo sa Bicol?
Wala, mga nagbubuhat na din naman oh.
Sundalo.
Kaso eh,
Kasi kaya magtaka ka, bakit maipitan siya ugat sa balakang? Nagbuhat ng mabigat. Oh. Anong binubuhat niyo?
ano?
Gaano kabigat?
Yung mga ano, yung Coco Lumber, di ba?
Sa, oh, ganun. Pero ngayon po, dito na po ako nasa Batangas na ako.
So ngayon lang yan umatake.
2021 pa ako.
Nung inaatake, hindi ka makatayo.
Hindi, ganito lang oh.
Ah, nakayuko ka.
Nakaupo lang. Tapos nung mga nagpapatherapy na ako,
Ilang sesyon mo kayo?
sa ngayon, no, simula 2021, naka 30.
30 sesyon?
Apo. Tapos tatlong bone setting.
Oh, tingnan mo.
Tapos isa dito sa Antipolo. Kay 30 minutes na ako nakatayo, nasakit na ba? Aray, tapos
Mahirap yan. Nasubukan ko yan eh.
pati aray yung
Sa Saudi ako, ang kuwan kasi yan, yung hindi ka laging nakalakad, lagi ka lang nakaupo. Eh, computer ako doon sa Saudi. Pag uwi ko Pilipinas, umatake yan.
tap, oh, sakit lalo pag malamig oh, aray ang sakit na ng balikat ko.
Hindi, pupunta ka ng palengke, gusto mo nang uwi eh.
Oo po, ay po, minsan galit ako din.
Wala ka na doon sa mood eh.
Ah.
Pag ganun ka man, ganun. Ah, sakit ko. Paghanap kang upuan, siyempre, hanap-hanap ka lang yung upuan.
Oo, ayun yan.
Oo, oh, naranasan ko yan.
Yan, 20 to 30 minutes, may kaya ako nagagalit na sa inyo. Gusto ko nang humiga eh. Gusto ko nakadapa po lagi.
Ang mag-therapy kasi niyan, kailangan maranasan niya. Bakit? Alam niya saan niya tirahin. Eh kung hindi mo maranasan, paano mo gamot yan ang karamdaman niya? Kung hindi mo maranasan, eh tingnan mo, 20, 30 session sa PT, 3 session sa bone sitting, puro hindi nakaranas ng therapy nito.
Galing na ako.
Eh, yung tigpera injection ka dito.
Ay, hindi po. Ay, sa therapy yun.
Ano yun?
Injection pain reliever yun.
Yung parang meron siyang ini-inject na sa konting balat, tinutusok.
Ah, di ba? Ang dami.
Yung sa orthoped.
Ah, acupuncture.
Oo, sa ortho.
Acupuncture yan.
Ang dami niya.
Pero sa balat lang po, sa kaunting balat lang ang tinutusok.
Oo. Paliwanag ko sa'yo ha. Ito yung naipit sa'yo, L4, L5. Ito si sciatica. Dahil naipit dyan, kaunti na lang yung dadaloy dugo.
Nababa po yung ang sakit po.
Oh,
Oh. Hanggang din eh.
Kaya mo ha. Oh. Sakit.
Yan, yan po, masakit po.
Ano natin kung pag ganun eh. Oh, ito ang sakit.
Pag sobrang sakit po dito, na, yan, nasakit din po yan dito.
Oh, kasi naipit yan. Pag ipit, kaunti ang supply dito.
Oo, yan.
Sakit to. Sakit to.
Oo, yan po lahat yan, masasakit.
Ayun. Sakit to. Sakit doon. Di ba, pisiling ko ang sakit?
Mabislig po.
Ha?
Mabislig parang pag pinasin mo may
Pero nawala ang nabawasan.
oo,
Oo. Tapos ang ligaya.
Dito lang yan, oh. Dito.
Ang doon yung inaano niya, ginaganyan, tapos minamarkahan.
Hindi lang malaman yan.
Alam na.
Masakit sir, no?
Oo, yan.
Ayan, oh. Sus, grabe. Kaya walang tigil. Hindi mawala. Wala, hindi ko nila ginalaw, no?
Hindi.
Oh, wala. Ako lang makagalaw nito. Mga ganito.
Dito lang.
Sabihin nila marami. Yeah. Paano naging...
Kung ikaw pala yung sa Cavite, lagyan mo parang mga factory.
Oh, baliktad sa kabila. Lakas kondisyon.
Hmm.
Diba? Sarap. Kaya baliktad doon.
Mm.
Minisid lang yung pag purong insect, malaking tak. Kasi naka... Okay na.
Oo. Ayos.
Ayos na.
Ayos.
Lahat, hilot. Os, galing sa Sipa. Galing sa Batangas. Galing na Karayom.
Kita ko.
30 session sa
Therapy.
therapy. Oh, ngayon, ang pakiramdam mo?
Ayos na.
Galing